So, ito na guys. Maglagay na tayo ng ating, ayan, let's eat guys. Ito na yung ating ginataang gabi. Mm. Ayan na. Lagay na tayo ng fish. Oh, ayan. So, let's eat guys. Ang ating rice is brown rice. So, ayan. Ayan. Let's eat. Yum, yummy. Hello guys! Tara samahan niyo ako ngayon magluto ng gabi. For eight years ako dito guys. Ngayon lang uli ako magluluto ng gabi. So yun ang ating gabi. Dry na siya. Nilinis ko na. Uh, hinugasan. Meron tayong pansahog na tulingan. Ang ating ricado guys, sibuyas, uh, luya, bawang at chili. Meron tayong gata. Meron tayong garlic, magic sarap. Meron tayong salt at ang ating gagamitin na oil is olive oil. So let's start guys. So ayan na guys, prito muna natin ang ating fish. So ayan, baliktarin na natin. Ayan. So ayan na guys, okay na siya. Ayan na muna natin. So ayan guys, magisa na tayo ng sibuyas. So ayan. Lagay na tayo ng ating bawang. Lagay natin ating luya.
Lagay na natin ang ating gabi guys. Ayan. At atin lang haluin ng kaunti. Ay. So, ayan. Ayan, ibaliktad na natin siya. Ayan, takpan na natin. So, ayan na guys. Medyo ano na siya. Malambot na siya. Ayan. Ilagay na tayo ngayon ng salt. Lagay na tayo ng magic sarap. Ayan. At ilagay na rin natin ang ating fried fish. Two is enough guys. So, ayan. At of course guys, ang ating gata. Mm. So, ayan na. At atin ngayon ibaliktad. Ayan. Gusto ko yan guys. Yung mga ganyan, mga dry. Ayan.
So, atin lang lulutuin guys yung gata. At saka natin siya patayin. Ayan guys. At mamaya maglalagay tayo ng konting suka para hindi siya nakakaumay or hindi siya agad-agad mapapanis. So, ating ilagay sa ilalim yung ating fish para masarap. Ayan. So, takpan lang natin guys. So, yan guys, medyo kulang yung ating unang isang gata. So, maglagay pa tayo ng isa pa. Shanjaran! Ayan. O, diba? Saktong-sakto na siya. Sa one hundred um, grams na uh, gabe or taro, taro leaves is dalawang ganito guys. Dalawang gatang ganito ang saktong-sakto. Kung gusto niyo po magluto ng taro leaves or gabi, so yan, ganito po guys, dalawa. Saktong-sakto lang siya. So ayan, wait lang natin siyang kumulo. Ayan. So ayan na guys, maglagay natin ng sili. Chun, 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 chun. Sili. Para pampasipa. Ayan. Mahinang-mahina lang ang apoy guys. At ngayon maglagay tayo ng suka, dalawang kutsara suka. Yan. At after po guys, huwag nating haluin para maluto yung suka. Ang, uh, antayin natin na kumulo ng kumulo. Saka natin pwedeng haluin. So ayan na guys, kulong-kulo na siya. Pwede na natin siyang baligtarin. Ayan. Isang baligtad lang. So yun. Tapos, ayan, ganyan siya.